So ito na po mga cottage, uh, dito sa kabila. Yan. So ito talaga yung mga makikita natin kung dito po tayo sa taas ng box culvert na to. Nagsisidatingan po yung mga tao na gustong pumunta dito sa Davao Coastal Road. Yun, no? Yun, no? So kunti na lang, ah, yun mga cottage, um, isinirado talaga nila. Ah, kasi malapit lang sa kabahayan. Dapat kasi daw uh, ilagay dyan ay cyclone wire, kalahating um, cyclone wire at kalahating hollow blocks. Yan. Kasi yun nga po, malapit sa mga kabahayan ay buong hollow blocks na lang po yung kanilang uh, uh, ginawang harang. Yun. So, hindi po mabilang yung tao na nandito. So yo, what's up mga cottage, no? Um, so andito tayo sa ginagawang Davao River Bridge. So itong video na to ay pinasilip ko lang dito. So mag-update kasi ako sa ginagawang uh, ang tawag niyan, yung Roxas Rotonda. So ito mga cottage, at baka may mga makaligtaan kayo, hindi nyo na uh, nakita yung uh, video po dito sa ginagawang Davao River Bridge. So ayan, may tatlong bahay mga cottage, no? Ayan, so makukuha po yan kasi may uh, pagre-reprap na gagawin. So dito banda, part ng uh, Davao Coastal Road pa rin to mga cottage, no? Kasi yun nga po yung gagawing tulay. So doon po sa uh, bunganga talaga sa dulo ng uh, Davao River. So asahan natin na itong area na to ay napakataas pa. Kung gaano po kataas yung area na yon dyan sa dulo na ginagawa, ay itong bagong tambak ay mas mataas pa yan mga cottage. Yan. So maganda yan tingnan. Maganda na to po ito. Kapag natapos na ay napakaganda po tingnan ng ginagawang tulay na to. Yan.
So hindi na po sila na operation ngayon dito mga cottage, no? Baka ay may ang tawag nito, may hinintay yata na mga uh, paparating or lupa para ipa, para itambak at ipatag dito.
Vlogs T V.
Astig. Astig lang, A S T G I G.
Oh,
Ado? So yung mga cottage, at nabablog din daw to si Cesar Astig Omar Vlogs T V.
Vlogs T V.
So ipakisuporta mga cottage sa YouTube na o sa Facebook. Ah, sa Facebook wala ka nag-YouTube. So pakipollow po mga cottage sa uh, Astig Omar Vlogs T V. So twelve K followers na pala siya mga cottage.
Oo.
Monetize na na, wala pa.
Monetize na.
Ah, monetize na yan? Yan, no. So maka hmm, mag-advertise na na gani oh.
Oh, moras ang may ginagawa.
Mm, so ada yung mga kwan content daw.
Nga kanta lang.
Ah, kanta lang.
Oo.
Ah. So mo na yang kwan. So more on kanta din siya mga cottage, no?
Oo.
Pwede mo tanaw.
Sana mga
Ay kay nag-compose sana or kwan nimo, cover lang.
Oo. Hindi.
Ah, compose nimo.
May original din ako dito.
Original ka. Yan, no. So Astig Omar T V sa pakipalo po ng kanyang Facebook page mga cottage to. So, salamat. Yun mga cottage, at pakipalo Astig Omar Vlogs T V. So yun mga cottage do, at may twelve K followers na pala yun. Yung kapatid natin si Astig Omar T V Vlogs. Yan. Mga cottage, at so, ganito yung mga nakita natin. So medyo kalmado po dito. So mga cottage, tuloy-tuloy tayo dun sa dulo, yung sa ginagawang, ah, sa unahan, sa ginagawang Roxas Rotonda. So ito po ay akin lang ah, pinasilip muli. Ah, baka nakaligtaan po ninyo na hindi nyo po nakita itong uh, inaunang in-update ko, itong ginagawang ah, Davao River Bridge. So yun, at punta tayo doon sa ginagawang Roxas Rotonda. Let's go! Yo, what's up mga cottage? At andito na pala tayo sa Roxas Rotonda. Yan, no. So hapon na po mga cottage, no? At mag-alas singko na po ng hapon. So pag uh, balik natin dito, yan, no. Sa tingin ko ito po ay uh, sayang pa mga cottage, no? Itong mga itinanim dito. Yan, no? Yung mga iba kasi ay uh, nababali na po yung mga puno niya. So sayang na sayang. Yun nga po kasi mga cottage, yung mga tao kasi dito ay nakakalabas-pasok pa. Yan, no. Kita na po ninyo kung gaano karami. Kahit hindi pa po tapos itong uh, Davao Coastal Road. Yan, o.
Yung dami po ng tao. Hanggang doon po yan sa dulo. Yung mga tao dito. Uh, itong uh, ginagawang rotonda. Yan, no. So dito yung pedestrian lane niya mga cottage. Yun, no. So dito banda mga cottage, no, maganda ito. Ah, uh, kaysa doon. Yung tanawin niya mga cottage, kung ipag-aihambing natin sa doon sa may um, Roxas Rotonda. Kasi yun nga po, ah, sa may uh, Times Beach Rotonda. Kasi doon kasi mga cottage, hindi natin masyadong makikita itong part po, uh, lahat po ng parte po ng uh, Samal Island. Yan, no. So dito ka ay uh, sa may Roxas Rotonda ay talagang masisilip mo yung gaano kaganda yung Samal Island. Yan, no. So mga cottage, at ito po, yan, no, halos lahat ng mga bata ay nandito sa Roxas Rotonda. Yan. So yun. At dito banda, yun, no. So ipapagpapatag na to mga cottage ay lalagyan to ng tawag yung Carabao grass. So sa gitna mga cottage, hindi pa po nila na nilagyan ng ito yung lupa na para po uh, para buhay na buhay po yung uh, itatanim dito. So yan, dahilan din yan mga cottage kung bakit po ay talagang iwas sa mga disgrasya yung mga truck na dumadaan, yung mga bata dito na talagang uh, napakarami <laughs> na gustong masilayan, gustong uh, pumunta dito sa ginagawang Davao Coastal Road. Yan, hanap tayo ng iba pang anggulo mga cottage, no? Yun, let's go. Ay! Yan, oh. So dito banda mga cottage, no, yun, oh, sa gilid niya ay ito pala. Finishingan nila mga cottage, no, para mas maganda siya tingnan. Yan. So dito naman may daluyan yan. Yung ang uh, tawag niyan, yung mga tubig. Yan. So yun. So dito, kuwan pala siya dito, nakasarado. Ayan. So punta tayo dun sa unahan mga cottage. So yun mga cottage, no, uh, andito po tayo sa taas ng uh, box culvert na to. Yan.
Yun, no? Ito po yung makikita natin dito po sa taas at sa ginagawang Davao Coastal Road. Yan, no? Wow. Napakaraming tao mga cottage. Yan, no? Oy, shout out sa inyo. <laughs> Oy, shout out, boss. <laughs> Ayan, si Jerry Crabal daw. Yan. Sa mga cottage, no? Um, so siguro kapag natapos ng mga cottage ay ipapasarado po muna ito. Kasi yun nga po, mas maganda uh, kasi para ma maiki-clearing muna, makikita muna ito nga kwan para mas mabantayan po itong uh, Davao Coastal Road. Katulad din kasi doon sa may Times Beach mga cottage na talagang wala po muna makakapasok talaga, uh, para po manatili po yung uh, uh, kalinisan sa ginagawang Davao Coastal. So ito na po mga cottage, uh, dito sa kabila. Yan. So ito talaga yung mga makikita natin kung dito po tayo sa taas ng box culvert na to. Nagsisidatingan po yung mga tao na gustong pumunta dito sa Davao Coastal Road. Yun, no? Yan, no? So konti na lang, ah, yun mga cottage, um, isinirado talaga nila. At kasi malapit lang sa kabahayan. Dapat kasi daw uh, ilagay dyan ay cyclone wire, kalahating um, cyclone wire at kalahating hollow blocks. Yan, no? Kasi yun nga po, malapit sa mga kabahayan ay buong hollow blocks na lang po yung kanilang uh, uh, ginawang harang. Yun. So hindi po mabilang yung tao na nandito. So uh, doon pa sa unahan mga cottage, may mga tao rin. Kasi dito sa Roxas Extension, oy, shoutout kay boss, na dito lang kasi yung malapit na daanan para makapasok ka dito sa Davao Coastal Road. Yan. So yun, ano pa ba? Uh, at least may uh, nakuha tayong update dito sa um, ginagawang Davao Coastal Road. So kanina doon po tayo sa dulo sa da Davao River at ginagawang Davao River Bridge.
So mega mega shoutout pala sa lahat yan mga cottage, no, na walang sawang sumusuporta, tumatangkilik na aking YouTube channel. Mega mega shoutout. So ito nga po, yun, no, yung tanawin kung dito ka po sa may uh, Boulevard area, Roxas Rotonda. Yan. So napakaganda, lalong lalo na dyan kapag natapos na at uh, pwede nang papasukan, pwede ka nang makapunta doon sa tawag yun, sa Magsaysay Park, uh, Santa Ana Wharf flyover mga cottage na napakaganda uh, yung mga makikita natin. Yan. So bata, matanda, yan oh, shout out kay boss. Yan, mga nakakilala na yan sa atin, yung mga tao na lalo na yung mga bata. Yun, no. So dito kunting pagpatag, tapos uh, may itatambakan pata mga cottage, no, parang hindi pata level yung uh, lupa. Yan, no. Katulad noon mga cottage, may uh, gabundok na lupa. So ipapatag po yan mga cottage. So yun, at uh, siguro uh, pupuntahan natin yung uh, Roxas Extension siguro. At uh, ikuha na lang natin kasi yun nga po, konti lang yung uh, nakuha natin up dito. At ito lang yung maipakita natin na hindi natin uh, na-expect, inaasahan na ganito karami ngayong hapon yung pumupunta po dito. So wala na pong nagtatrabaho ay uh, kanina pa pong alas kwatro, uh, tapos po yung kanilang pagtrabaho dito sa Relay Company. Yun, so punta tayo dun sa Roxas Extension. Let's go. So yun mga cottage, no. So mag-aalas singko na po ng hapon. Yan. So dito may uh, yan. So, may pormahan na pala para sa pagbuhos po ng uh, semento sa taas. Yan mga cottage, no. Para po ay uh, matapos na yung dalawang uh, side by side sa ginagawang double barrel box culvert. So yan, tapos na dito mga cottage doon sa unahan. Yan. So doon na lang din sa unahan mga cottage sa may uh, Quezon Boulevard, Roxas Ave. Uh, titingnan natin yung dulo nito. Yan. So ngayon po ay uh, tingkolek po ng basura. Yan, oh. Oy, shout out sa inyo. Yan, oh. So sila ma'am boss sa amo na naa dito, oh.
Yo. So mao na dai ni mga cottage, no, ang itsura
So, kung nakatawag ka karon, ugma uh, di ka manuwag.
sa diri sa extension.
Sunod na pud adlaw o next week.
Yan. So taas-taas na gyud mga cottage, no, ang ilang nabuhat. Yan, no, sa kaning uh, ilang nakalot.
Don't forget to like, share, and follow
Uh, agianan ni siya mga cottage.
Dara, and kamubaybay nakapakis nga.
Yun, oh. So ato ta sa unahan. Uh.
Stay safe and healthy mga kabarangay. Ug sa puwan two to five p m. Diri gihapon sa inyong
So kani mga cottage sila Mamang. Ay, shout out mga mamang. Ay, shout out mamang.
Oh, shout sa imo ha.
<laughs> Shout out po sa imo. Ay te, ayong hapon. <laughs> So naday sila ate diri oh. <laughs> Ay, napil gid mo. <laughs> Ay, shout out te.
Ikuha na, i-clear ang
Ah, oh, ay, may problema te. <laughs> Shout out sa imo.
kanang
Ah, murag nakuha na no.
oh. Primero, anak ko to primero no.
No. So mo na niyang last. <laughs> Mo na niyang last te sa ibang balay. Ah, mo na nabilin. So dako-dako pa di ay.
Uy, ayaw na ba eh?
Tao, tao kanal.
Ano magtapon na?
Mm.
<laughs>
Ay.
Oh, na na nag nangagkad ko.
Ay, to. I see. Yan oh, shout out. <laughs> Yan. Pero yan te, pwede na siya repair dili pa. Ah, pwede na repair.
Pagka-clearing pa.
Ah, so pagkahuman tayo no. Pero mas taas lagi ang diri sa uban te kaysa diri. Unsa may dagan?
Dili man pantay ko.
Ah, dili siya pantay ang pagkuan. Ang kani mo niyang last diri ah.
Oh. Mas dako kay kuha dito pikas kay ang kanal mo nang basihan.
Hmm. Ay, ang kani diri oh.
Kay paana man ang kanal.
Ang Drea, ang basihan ng pump.
Oh, ang kaning balay makuha pud ni.
Hmm.
Oh, kuha pa na.
Ang kani, ang kani diri.
Hmm.
Hmm. Kani no.
Ang pump sa baybay ba? Wala niya dire.
Ah, kani mo nang maigo sa kwan sa pumping station kani diri.
Oh, mo ni kani.
So basta ko ang dito ah.
Mas dako ang kanal kay dito pa ana man ang kanal.
Ah. So ang dalan dito ba dapit?
Oh.
Diri nung dalan no. So kanilang murag ang diri sidewalk lang inyo.
Sidewalk na ni dire.
So kanang mga cottage no. Dako-dako gid ay.
Pero dapat dapat pang sidewalk sa kuan times.
Sa times tapad. Mas lapad siguro ang ato diri ah.
Dako gid ay no. Sa una na dulang ang kabalayan no, makita lang ka na makuan lagi siya. <laughs> Matabok-tabok karon.
Tabok-tabok lang karon di na. Ani ko niyo primero?
Ha?
Di ba? Pagkay ko.
Oo, oh, mao gani.
Di pang sa T V ko.
Karon. <laughs> Yan, shout out kay na mamo. Yan, so nagkuan siya. So mao na lang nabilin mga cottage no sa iyong balay.
Siya.
<laughs> Nag may morning engineer.
Nagbako po siya. Na engineer po siya,
Yan no.
Engineer.
bako.
Te, salamat kayo. Shout out sa inyo ha. Sa magpamilya mo, pamilya lang.
Niya.
Yan, ang mga anak. <laughs> Yan, salamat.
Yeah, mag
Titotanz T V ha, shout out sa inyo ha.
Saan saya?
Titotanz T V sa YouTube.
Ah, Tito Dan. Dito tan ito na siya.
Yan. Ah.
Mana pa sa na.
Ah, yan. Sa, tang salamat ha. Yan, shout out. <laughs> So kato mga cottage no. Ay, bye-bye, bye-bye.
Bye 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 bye.
<laughs> Ano siya nagbabay. <laughs> Yan, salamat.
Daw, ipabakay pa lang nimo.
Yan mga cottage, no. So ito parang uh, bagong latag ata ito na mga box culvert. Yan. Ah, so mga cottage, ito na po ang box culvert na to. Ay ito na po yung buong box culvert na galing po sa relay. So ito na pala, isa-isa na pala nilang uh, ginamit yung nakalatag doon ng mga box culvert na galing po sa relay. Kasi po mga cottage, um, iba din kasi talaga yung halaga kapag ikaw po yung gumawa at kesa uh, bumili ka po ng uh, box culvert. Yan. So ganun po yung nakuha natin, no. So ngunit mga cottage, no, itong ginagawang box culvert, uh, napakatibay po nito sa totoo lang talaga. Nakikita po ninyo kung paano po ginawa itong box culvert na to. Yan, no. Napakatibay po nito. Ito dapat talaga yung gagamitin na box culvert doon po sa dulo, doon sa pumping station. Kasi yun nga, kaso nga po, uh, yung taas po ng uh, pag-angat po ng uh, pag high tide po ng dagat ay hindi po talaga na kanilang nakuan na kumpletong kumbaga na natansa. Yan, oh. So uh, kaya nga po ay uh, tinanggal muli yung box culvert na yun at pinalitan. So gumawa po sila ng ibang box culvert na mataas pa po mga cottage kaysa dito. Yun, no? So mga cottage, at talagang nagamit na yung box culvert doon. Yan. So ito po ay mas mabilis yung kanilang uh, magagawa dito. Kasi yun nga po ay uh, ipapatong na lang tapos ipagdikit. So yun. Kaso nga lang po siguro yung uh, yung presyo ay doon talaga sila magkakuan. Hindi talaga magkatulad dito kapag sila po yung gumawa. So ito po, itong uh, sa high view na po. So dito banda hanggang doon. So sila na po yung uh, gumawa nito. Yan na. At ito mga cottage, no. So dito po yung uh, sidewalk na gagawin. Tapos dito po yung uh, daanan niya talaga, yung kalsada. So hindi pa po ito yung uh, box culvert na gagawin. May isa pa po dyan sa kanyang gilid. So double barrel plus double barrel. So ganun po kalaki, kalawak yung daluyan po ng uh, yung tubig kanal na uh, manggagaling yung konektado po dito sa may uh, Roxas Ave. So Roxas Ave, di ko alam kung saan po yung konekta pa nito doon sa taas. Yan o. Basta yung uh, talagang mas umaapaw talaga dito sa may Roxas Ave kapag malakas po yung uh, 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 ulan, tapos sabayan pa ng high tide. Yan, dati umaapaw yung uh, tawag niyan, yung tubig ulan dyan sa kalsada. Yan, no. So ngayon ito na po yung itsura. So mas lumawak pa siya mga cottage, at dito ay hindi pa nakukuha one, two. So hanggang doon sa unahan, parang nasa dito banda na uh, mataas na po yung lima, ay yung sampu, sampung bahay mga cottage, no, na makukuha. So dito naman yung isang bahay na lang yan mga cottage, no. Yun, no, yun, isang bahay na yon yung natira. So dito clear na po yan. So kunting kwan na lang dito, kunting kuha sa mga may sobra-sobra. Yan. So yung bahay ni ate kanina, so may parang dalawang metro ata yung natira, tapos dalawang palapag. So pagtapos na po, kapag maklearing na po dito, so sabi niya, so pwede na pong ayusin yung bahay na yon. So maganda rin mga cottage, no, kasi yun nga po dito sa gilid ng Davao Coastal Road, tapos uh, yung pinakadulo pa yung bahay mo. Um, tapos basta mga cottage, uh, saktong-sakto talaga sa mga tao na mga dito lang, sa mga titulado. Talagang uh, hindi talaga sila nagsisi na nabayaran po yung uh, lote kung saan po sila nakatira at yung mga natamaan nilang mga bahay. So wala po silang masabi at goods na goods po talaga yung uh, uh, kumbaga negosasyon sa pagbayad dito sa mga kabahayan at mga kalupaan, mga titulado. Yan. So ganyan po yung pinagkaiba ng titulado at hindi titulado. So kapag titulado ka, talagang maka ka presyo ka ng maayos. Yan. So yun nga po mga cottage, no, at siguro ay uh, hanggang dito na lang, magpapaalam na po ako. So uh, pumunta po tayo doon sa may Davao River Bridge, dito po sa Roxas Rotonda at dito sa Roxas Extension. So ito na po yung uh, itsura niya. So maraming maraming salamat at hanggang dito na lang mga cottage. Um, God bless po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat. Bye bye na.